Jocelyn Marmita. Ito, relax lang, sandal lang. Relax lang. Ako lang to.
Sanay na.
Ako lang to, your comedy with remedy. Ano ni Patria Sa ngalan ni Jesus. Jocelyn Mermita.
Marmita.
Marmita. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, hari sa lahat ng hari. Tinatawag ko ang gumagambala kay Jocelyn Marmita. Saan ka mang sulok ng mundo, pumarito ka upang makipag-usap.
Oh, oh, ouch! Oh, ah,
Pumasok kayong lahat sa katawan niya.
ah, ah,
Hindi ka, balbon.
oh,
Jesus, patali ka dyan. Jesus! Danak, balang, balang.
ah,
Anong uri ka dyan? Tao ka ba?
hindi.
Oo, sabi ko na eh.
Yung saging,
Babae ako.
Babae ka. Hindi ka tao.
Hindi.
Ano ka?
Kaluluwa ko.
Ah, kaluluwa.
Oo.
Kamag-anak ka ba ni Jocelyn?
Hindi, hindi, hindi.
Ha?
Hindi.
Sigurado ka kaluluwa ka? Kaluluwa ka ba?
Oo.
sa bahay.
Oo.
Ikaw yung nasa bahay nila?
Ikaw yung nasa bahay.
Oo. Oo, ako, ako, ako.
Ah,
Tol,
Oh.
bakit nagpaparamdam ka? Kailan?
Tinira nila yung bahay ko. Tinira nila yung bahay ko.
Kaluluwa ka ng tao? Anong kulay ng kaluluwa mo?
Oh. Itim!
Itim ka na.
Itim mo, itim.
Masama ka pala, itim ka pala.
Ah.
Naging masama ka na.
Oh.
Ah, naging masama ka na.
Oh. Oh. Ah.
Ano gusto mo? Ikulong ka, lusawin ka?
Wala.
Ah,
Wala, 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 wala.
Dagatang apoy. Hindi na yan.
Ah.
bakit naging itim kaluluwa mo?
Ah.
Nung namatay ka ba, itim na kaluluwa mo?
Hindi.
Ha?
Hindi, hindi ko alam bakit ako naging itim.
O baka sa tagal ng walang sumundo sa'yo, naging itim ka. Ah,
Siguro.
Ano, gumagawa ng kasamaan.
anong kinamatay mo?
Nirape ako.
Ah, ni-rape.
Nirape ako.
O sige, mag-usap tayo.
Nirape ako.
Naawa naman ako sa'yo. Ah, sige.
Nirape ako ng maraming lalaki.
Oh.
Ikaw na siya, ikaw na.
Mag-usap lang tayo.
Kamay.
Ah, okay. Bitaw, bitaw. Ni-rape ka. Ah, naawa naman ako sa'yo.
Matagal ka na ba nasa bahay nila?
Tapos,
Matagal na.
ay, sus Ginoo.
Anong dahilan mo ba't nasa bahay ka nila?
Matagal na. Hindi ako naalis sa bahay ko.
Ay, bahay mo sarili yun, yung tinitira nila ngayon?
Oh.
O huwag kang manggagambala. Papakitin ka na lang, gusto mo?
Sige,
Oo, pag itawid ka na lang namin ha, kahit kulay itim ka na ha.
Oh, ayan, tol, gawa mo paraan to. Ayun. Kaya kaya-kaya namin gawin yan.
Ha? Tatawid na lang, naawa tuloy ako sa'yo. Natayon nga akong balahibo.
Naawa. <clears throat> Huwag kang ano, naawas ka doon.
Naawa tuloy ako sa'yo.
Ayan po yung nangyari sa ano, sa inyo.
Pasensya ka na, huwag ka nang umiyak.
Ayan po yung nangyari.
Marami bang nag-rape sa'yo?
Sa engkanto niyo.
Marami?
Marami sila.
Tapos, pinatay ka rin.
Sinaksak nila ako.
Ah, pinagsasaksak ka?
Oh.
Pagkatapos ka rapin?
Ang dami ko sinaksak dito, pati dito.
Sana ako naka-live. <laughs> Viral na lang.
Ah, okay. So, matagal ka na bang namatay?
Matagal na.
Ano panahon ba ng gera yan?
Hindi.
Hindi naman 1942 yan, ha? Ah, ano, 1980s ba? 1970s?
Hindi ko na matandaan.
Pero hindi panahon ng gera. Hindi 1942.
Hindi, hindi.
Pagalingin mo na lang ito si ate, pagalingin mo.
Okay, kawawa ka naman pala.
Huwag ka mag-ano, may anak na ba kayo? Huwag mo ano yung mga bata roon ha, huwag mong paglalaroan ha.
Hindi ko siya, wala akong ginagalaw doon.
Ha? Sige, papaalisin ka na lang ni May Arjuna sa taas. Pagpagamo mo na si ate, kasi hindi makatulog minsan.
Okay. Tanggalan mo. Tanggalan mo ng sakit yan. Nung bang namatay ka na, walang sumundo sa'yo?
Wala, wala, wala,
Ha? Walang sumundo? Hindi ka sinundo ng anghel?
wala, wala.
Ay, kawawa ka naman.
Masarap pag ganito palang hinog, no? May. Hindi pa masyadong hinog, masarap.
Okay. Pero doon ka sa bahay na yun mismo ni-rape tsaka pinatay. Ah, sa bahay nyo palang tiniran nyo. Dati palang may naganap na krimen doon.
Hindi pa yung ganun dati.
Hindi pa ganon? Oh, hindi pa pala ganon dati yun.
Hindi pa. Binago na yan ngayon.
Okay.
Wala kayong talahiban pa dati.
Baka talahiban pa dati yung lugar doon.
Talahiban pa dati?
Oo, talahiban?
Ah, doon ka tinapon? Ah. Nirip, tapos doon tinapon sa bahay niyo.
Naalala nyo tuloy yung nangyari sa kanya.
Ilang taon ka nung nirape ka?
20.
Ah, 20 anyos ka pa lang nung ni-rape ka. Tapos maraming pinagsasaksakan nila pagtapos.
Pinatay nila ako. Iniwan nila ako doon.
Pagkatapos ka na rapin, iniwan ka pa doon. Salbahe mga animal na yun ah.
Uy, naging 34, oh.
Buhay pa kaya yung mga yon? Gusto mo bigyan kita ng hustisya ngayon?
Sige.
Sige, diyan ka lang. Bibigyan kita ng hustisya. Titingnan natin kung sino sa kanila nandito pa sa lupa ha. Kung mga buhay pa sila o patay na sila ha. Diyan ka lang. Relax na lang, relax na lang. Tatawagin ko yung mga animal na yan. Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, hari sa lahat ng hari. Tinatawag ko kung sino man ng mga tao na pumatay at naggahasa sa kaluluwa na ito. Saan man kayong sulok ng mundo, pumarito kayong lahat upang makipag-usap. Espiritu.
Sa mga kayong lupalop ng mundo, pumarito kayong lahat para makipag-usap. Pasok sa katawan na yan. Oh. Ano, nandiyan na kayong lahat? Nandiyan na kayong lahat? Ikaw.
Sino ba yung may harap sa akin?
Ikaw.
Ano ba yun?
Ilang taong ka na ngayon?
Matanda na ako.
Ilang taong ka na?
Nasa 80 plus na ako.
80 plus? Buhay ka pa?
Oo. Oo.
Buhay ka pa?
Oo.
Tutuluyan kita ngayon.
Bakit? Ano problema?
Naalala mo ba yung nirape nyo na 20 anyos na babae?
Oo, tanda ko pa yun.
Ilang kayo nag-rape doon?
Ah, marami kami.
Nandiyan kayo lahat?
Wala na yung iba, patay na.
Siya ito ang natitira.
Ah,
Patay na.
Yan ang natitira.
O, ilang kayong nandiyan dyan?
ah, pito.
Pito kayo? Ah, pito kayo. Ah, may tatapusin akong pito ngayon.
Ayun.
Puro kayo buhay? Pangyarihan ng apoy, sunugin ang pitong ito.
Ah,
Ayan, pakiramdaman nyo. Ah, tatapusin ko kayong pito ngayon.
Babayaran niyo.
Pare-parehas pa kayong buhay ngayon?
ah, ah,
Ah? Pare-parehas pa kayong buhay? O, tignan nyo mabuti yung kaluluwa dyan. Yan yung biniktima nyo, ha? Yan, hingin tawad. Hingin tawad. Humingi kayong tawad.
ah, sorry.
Hingin tawad. Hingin tawad.
Ah, patawarin mo kami, bebe.
Humingi kayong tawad. Salbahe kayo, ha?
Bayaran niyo yung ginawa niyo.
O, kala nyo, ha? O. Kala nyo, ha? O, ngayon, humingi kayong tawad sa ginambala nyo na yan.
Patawarin mo kami. Dala lang ng anak yun, kaya namin nagawa sa'yo yun.
Pag-85, nasa 1930 yan.
Ah, mga lasing kayo nung pinatay nyo, tas nirape nyo.
Ah, ah.
Ah, mga lasing kayo.
Oh,
Ilang taon ka na ngayon?
80 plus.
80 plus. Oo. Huwag na lang kaya kita patayin para magdusa ka palalo. No? Total matanda ka na eh.
Ah, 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 ah.
Unahin na nga kita. Una ka na. Leader. Baka mo. Ating white lady, nandiyan ka pa ba? O, nasaan na yung mga nag-rape sa'yo?
Andiyan sila sa may harapan ko.
Nasa harapan mo?
Ilan na lang, ilan?
Ano, kaluluwa na din? Buhay pa ba yung mga yan? Ah? Punta ka sa likod. Punta ka sa likod.
Kawawa.
Saglit, saglit. Punta ka sa likod.
Hindi ko kaya.
Doon ka sa likod.
Hindi ko kaya.
Doon ka sa likod. Doon ka sa likod. Doon ka sa likod.
Bigyan ka ng katarungan.
Doon ka sa likod. Bibigyan kita katurungan.
Sige na.
Doon ka sa likod. Ating white lady, doon ka sa likod ha. Ating white lady, ilan pa natira dyan?
Lima pa sila.
Lima pa. O, sa likod ka ha. Sa likod ka lang.
Apat. Tatlo. Dalawa. Bumblebee. Ating white lady. Ating white lady. Ano? Nasaan na yung mga nag-rape sa'yo?
Nakahiga na sila.
Ano, tumba na? Patay na? Ha?
Katarungan na.
O yan, yan ang justice mo ha.
Salamat!
Ha? Ginanti na kita.
Salamat! Lord, thank you so much.
O, ginanti na kita.
Yan lang inaantay niya eh.
Ha?
Hindi siya makakit eh.
O, o yeah, patay na sila lahat, ha? Ginanti na kita. O. Tana, huwag ka na umiyak. Ha? Huwag ka na umiyak.
Thank you so much, Ate.
O, binigyan kita hustisya. Huwag ka na umiyak.
Galing.
O, tara na, tara na. Hayaan mo na. O, hayaan mo na. Patay na rin sila. Diretso na sa impyerno yun, ha? Diretso na impyerno yung mga animal na yun. Hayaan mo na.
Kanamiyak niya, may katarungan ka na kay.
Hayaan mo na. Hayaan mo, itatawid ka namin si Siete Arcangeles.
Liwanag. Liwanag.
Huwag kang mag-alala. Ganito na lang, ating white lady. May pangalan ka ba?
Josephine.
Josephine pangalan mo? O, Ate Josephine ha, tanggalin mo yung sakit ni Jocelyn.
Oh.
At ayan na, tumatawag na si Arcangeles ng ano, ng sundo mo, ha? Tatawid ka namin, huwag kang mag-alala. Tara, huwag ka nang umiyak, huwag ka nang umiyak. Tanggalan mo na lang ng sakit yan at itatawid ka na lang namin. Oh. Ano, tumba ba sila lahat? Tumba?
Wala na sila.
Wala na sila?
Wala na.
Oh, eh, biya mo sila.
Wala.
Tama lang sa kanila yun.
Wala na sila.
Oh. Oh. Kaya mo na, huwag ka nang umiyak, kaya mo na. Nakamit mo na yung hustisya mo.
O, tingin ka sa taas, may nakikita ka?
Ayan, tignan mo na.
Ilan?
Tignan mo na.
Ilan? Nakikita mo?
Ayan.
Dalawa sila.
Ayan na, sasama ka sa kanila ha.
Dalawa, ayan. Hawakan mo yung kamay.
Hawakan mo.
Hawakan mo.
Taas mo kamay mo, yan.
Hawakan mo yung kamay. Sumama ka dyan.
Abot, abot, abot.
Ayan.
Abutin mo.
Yan. Yan na, yan na.
Sama na, sama.
Tanggapin mo sa Pag sinabi ko labas, sumama ka na sa anghel na yan, ha? Sumama ka, ha? Tol, sa likod ka, babagsak to.
Babae ang anghel eh.
Labas!
Babae ang anghel.
Labas! Labas!
Labas!
Ayan. Huh? Huh?
Balik.
Huh?
Tumayo yung mga balaybo ko sa likod.
Dalawa eh.
Tubig, tubig, tubig. Para bumalik yung lakas nito.
Uy, sana all.
Ayan, ha. Si Siete Arcangeles tumawag ng anghel.
Hindi ako. Ikaw ah. Nanonood lang ako rito sa cellphone.
Hindi mo nakita yung liwanag.
Kala nyo mga rapist kayo, ha?
Nakita mo yung liwanag?
Pero ano yun? Kaya pala yun.
Hindi sa lakas.
Kala nyo lang yon.
Binigyan katarungan yun.
Kaya pala sabi ni
May parang hinihila.
Clyde,
Hindi lang.
Dapat sa
tuwing alas 3
Oh.
mga rapist
Tol,
nagigising siya.
talaga.
totoo mo electric fan doon, napawisan ng gusto.
May babae na nakatingin sa kanya.
Ah, tapos may babae, parang may umiibo daw sa kanya doon eh.
Ayan, ha? Kaya kayo, ha? Rip-rip kayo, ha? Dadalihin ko kayo.
Kumbaga,
Humingi siya ng ano, humingi siya ng
Kala nyo, ha?
Awatin niyo yung
katarungan.
Tulong, no?
kalibukan niyo.
Oh. Ha?
buti na lang.
Kala kita nyo yun?
Natulog.
Sige lang, ha? Rip-rip kayo, ha?
Kala niyo, huwag na kay Arjuna.
Ilang taon, ilang years na yung kitala niyo.
Naging itim siya kasi tagal na niya na.
Tagal na, no? 60 years na eh.
Tagal na na.
No,
60 years na.
20 siya nung
Hindi siya
Mga rapist kayo, ha? May kalalagyan kayo kahit mga rapist kayo.
nung ginaganon mo ako, ang dilim na sobra ng paningin ko, natatakot na ako.
Diba? Ang galing. Kaya nakikita ni Clydel.
ni Ann.
Oo.
Sana all! Ito kuya, although may nararamdaman pa man din kayo
Tuwing alas 3.
Hindi, isang kaluluwa ang nabigyan ng katarungan.
ha, pero tuloy pa rin ang pa-check up, tuloy. Plus may physical po kayo lumala.
Katarungan nabigyan.
Sira.
Kaya hindi siya makatawid-tawid eh.
Pero yung, ito mo, lumanda na nga oh.
Diba?
Aura niyan, tignan mo.
Masakit nangyari sa kanya.
Okay na.
Dati, ganun talaga siya eh, no?
Dumiretso na.
Pahinga ka lang saglit.
Dumiretso na.
Okay na.
Salamat naman sa Panginoon at kayo pinagaling ng Panginoon.
Pahinga ka lang saglit, ha?
Salamat.
Dati pero
Hindi kami nagpagaling, ang Panginoon ha.
Oo, si Jesu Cristo.
Masakto pa, no?
Sa minerasyon.
Tagal niya na palang gustong umangat, no?
1930s pa yun.
Oo.
Basta lagi namin sinasabi sa inyo, hindi porket ginamot kayo rito, okay na. Kailangan pa rin natin pananampalataya sa Panginoon, ha? Sabi niyo, okay na, ginamot na ako roon eh, wala na ako. Wag, wag po ganun. Kaya nga kayo ginamot, binigyan kayo ng pangalawang buhay ng Panginoon para manampalataya kayo sa Kanya. Kung nananampalataya man kayo, ituloy niyo po. Ha? Tuloy niyo po yung ginagawa niyo pananampalataya. Pagod man tayo sa trabaho, may busy man tayo, maglaan tayo ng oras at panahon.
Hindi malalaglag yun.
Ngayon,
Di ba sa tagal ng panahon, bahay niya pa pala yung tinirikan niyo?
Ayan. Shout out muna daw kay Dory Orbeta, Manang,
Bahay niya pa pala nung araw.
parang sumakto
napintas nga
O,
na, no?
Aldaw
kuya.
Kung saan sa
Yudita,
Ate.
hinagis,
Rosalia.
Kanan.
Oh, ayan ha. Kaya kayo, kung sino man na nanonood ng video na ito, bago kayo mang rape, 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 rape ha, akala
dapat hindi tatanggalin.
Okay lang, kahit tanggalin o hindi.
nyo lang yun.
Okay lang kahit mabasa siya.
May kalalagyan kayo sa batas ng Diyos.
Eh, mga bawal. Yung paglabing-labing lang.
Ligtas ka sa batas ng tao.
Oh.
Hindi, walang bawal.
Kung makakaligtas kayo sa batas ng tao, sa batas ng
Tao.
Kasi, ayan, nature's power yan.
Diyos, hindi kayo makakaligtas. Kaya, nako, kaya mga rapist
Walang ano yung bawal.
okay.
kayo,
Bawal sumilip
Ito lang.
Isipin
may
sa
Patay.
kalalagyan talaga kayo.
Tapos yung labing-labing lang.
Ha, rip-rip kayo ha, rip-rip ha.
Tapos, siyempre kailangan kumain niya, magdasal ka lang ng Ama namin, ang Panginoon
Sabi na, babae pa ng mga anak ko. Bunga ng nila.
Pag ginawa nyo yan, nako, wag lang mapunta rito sa Team Apo Estong yan.
wala sampalataya. Bago matulog at pagkagising, Ama namin lang ulit.
Yung mga rip-rip na yan ha.
bawal yung doon sa
Sabi ko sa inyo, ihiwalay namin kaluluwa
Dudungaw, silip, bawal.
Dapat yung dudungaw, tatanggalin.
nyo sa katawan nyo.
Iiwan mo na.
Tatanggalin.
Para hindi higupin yung ano.
Tanda
Basta dasal pa rin. Panginoon palagi ang malakas, ha? Walang ibang malakas ang Panginoon lang. Tandaan niyo po, kahit kami, wala kami mga kapangyarihan, wala rin kaming power, ha? Panginoon lang.
nakaangat na yung ano, kaluluwa Sa dulo.
Ah, ano, oo, no?
Hindi, ibig sabihin po, humingi siya ng hustisya. Kumbaga kayo, lumalapit sa inyo, kaya lang wala kayong third
Ganda ng episode.
Hindi namin alam eh, no?
eye. Kung may third eye po kayo, makikita niyo sana.
Oo.
Ah,
Yun pala yun.
Yan, ako po ay bodyguard po
kaya pala
Pala yung
ni Kuya Arjuna.
yung,
Ako po
nakikita ni Ann.
Dapat kanina
sidekick ni Sheta
Yung nasa kwarto,
pa, siya nga
Arcangeles.
oo.
di ba nasa
gumagamot, ako po lang ako rin.
Ako yung sidekick ni Sheta Arcangeles.
kwarto lang siya? Hindi daw siya nagigising ng alas 3.
Sus, nandito nga lang ako sa isang tabi, natutulog.
Kaya yung mga
Ako.
Parang may gumigising daw sa kanya, tumatawag sa kanya.
nagbibigay ng star kay Sheta Arcangeles, palo na sa akin. Kanya na yung star.
Yes. Follow niyo po si Kuya Arjuna.
Oh. Sa kanya yung star, akin palo.
Parang simula tayo, biglang umano yung ano ko eh.
Yan.
Yan.
Ganun ko lang eh.
Ang Panginoong Jesucristo po
Parang
Hindi, may tubig na kayo,
nagpapagaling rito ha.
Oo.
te.
Sa Team Apo Esdong,
Ang lambot na kanina, yung ano.
Tubig.
ang Panginoong Diyos po ang
Sino ba pasyente niyo?
Yung daliri.
nagpapagaling.
Hindi ko
At kami po instrumento lamang.
Sino pasyente niyo?
Tao lang din po kami katulad nyo na
Ay, hindi kayo magkasama? Ah, sige. May tubig na kayong dalawa. May kayo tubig dito. May tubig dito. Ito, may tubig dito, ate.
nagkakape rin. Asan yung kape ko?
Oh. Ah, pag meron, okay lang po.
Kaya yung ano, yung tubig, yun lang, dagdagan mo lang ulit.
God bless po sa inyo lahat.
Ayan.
Patuloy niyo lang po kami suportahan sa aming libreng gamutan
Tatlo, yung tubig sa ubusan.
Ah, ito, ito.
at pagtulong sa kapwa.
At saka pakipalo, ay paki-share po yung video natin.
Kahit ikaw, pwede pa lahat sa lahat ng tubig.
Itong video na to.
Kasi ba, konti na
Paki-share po.
Oo.
lang, dagdagan mo lang.
Para may mga problema po spiritual, matulungan po natin.
Huwag mong ubusan, te.
Ah.
Para malaman po nila na meron po ritong libreng gamutan sa Taguig.
Isalin mo para sa mo itong anak. Yes, kuya.
Magtungo po kayo rito. Ang aming address po ay Phase 4
Yeah.
Ba't mo yung ano niya, no?
Yenko Street,
Oh, hindi na gaano.
Oo.
Transmitter, Apubay Village, Taguig City po.
Pero therapy pa siya, no? Ito nga, oh. Ang tagal eh, no?
Ititherapy pa talaga yan.
Taguig City po. Ang telephone number po ay 0938-554-2807 po.
May gagawin ng doktor dyan para bumalik sa normal. Kasi lumala eh.
Ayan po, tumawag
Hindi niya nagagano.
Oh?
po kayo dyan.
Nagaganyan.
At may sasagot po sa inyo.
Hindi mo kaya tignan mo.
Ituturo po kung
Aliwalas.
Nawala na yung labi.
Sabi sa'yo, meron ka eh.
anong gate po yung dadaanan nyo.
Ayaw maniwala sa akin.
Yun po, kung anong gate. Tawag po kayo doon. Yan, pakishare po ang video ha, pakishare po ang video.
Salamat tayo sa Panginoon.
Opo, sa mga hindi nakanood ng live video, i-replay nyo na lang po.
Hindi wala na siya, nakapag ano.
Panoorin nyo kung paano kami kumatay ng mga rapist.
Yan.
Ha, kaya kayo
Tumakbo ka na lang sabi sa bahay, na tayo.
Kay Arjuna.
mga rapist kayo ha. Kala nyo lang yun. Ha, kala nyo lang yun.
Kala nyo lang.
Babush.
Bigyan pa ng station isa.